Okay, ito mga sir, konting tips pagdating sa gasket, laging tumatagas. Ito ay uh, kakapagawa pa lang ito mga sir, pero at uh, sobrang tagas anong uh, gasket or langis. Papansin nyo hanggang dito yung kanyang talsik ng langis. Hanggang dito, sobrang uh, talsik kaagad talaga. At uh, hindi po yan normal at hindi rin pwedeng baliwalain dahil ito'y kakapagawa pa lang, kakapalit lang ng pisa. Baka sa pagkakabaliwala nyo ng ganyan ng ganyan, maaaring sirain yung sigunyal ninyo, pati block, kasi magbabawas na sila ng langis. At uh, isa pa, kapag ka once na version two ang inyong motor na one two five, magkaiba kasi yung mga gasket nila mga sir. Papansin nyo si version two, plastic na. Hindi na yung uh, version one na one two five na ganito pa rin siya. Alloy pa rin siya. At ang ginamit na gasket, yung pang version one. Magkaiba po kasi ang uh, gasket, yung gasket cover na to ng uh, version one to version two. Pinagkaiba nila sa version two na one two five, makapal. Ang uh, nilagay pang version one na manipis lang, hindi siya hindi siya totaling yakap na yakap dito sa gasket hanggang dyan, dahil magkaiba nga itong kanilang cover. Pero kung uh, gagamitin mong cover din yung pang version one, magagamit mo to. Kaso nga lang ito yung ano, gagastos parang malaki si sir para lang dito. Eh magkano naman yung presyo ng original nito? Nasa three hundred to four hundred yata yung presyo ng ano ng uh, cylinder head cover gasket. Dahil dito maaaring uh, sirain lahat ng pisa sa loob ng makina. Kaya dapat kung one two five version two, dapat ilalagay yung gasket pang version two rin na one two five. Yan, magkaiba po yan. Meron din na uh, ano, version two na one fifty. Ito po yung gamit nila. Kuha tayo sample para maipakita ko sa inyo kung bakit magkaiba yung gasket nila. Kasi marami na akong na-encounter nito. Ito lagi yung ginagamit after gawin. Kaya ang kalalabasan, talsikan talaga ng langis. At ang side lang ng talsik niya, part po dyan sa may water pump. Kaya lahat ng langis dyan, yan, dyan napunta lahat. Yan. Sisirain yung makina niyan. At uh, nakita ko siya, nagtutulak-tulak na lang papunta rito. Kasi hindi niya na ginamit yung motor niya dahil ano, langis na nga yung pinag-uusapan natin. Bago yung kanyang block, baka maapektuhan pa yung sigunyal. Imbis na ito lang yung papalitan natin, pati lahat na. Tos gas.
Yan, ito yung ano, pinagkaiba ng uh, version one sa version two na Click one two five. Ito makapal at uh, mayroong mga gatla-gatla na ganyan. Para sa one two five talaga yan. Pagkumpara natin, buksan mo ito ano. Buksan mo. Yan, pagkumpara natin mga sir. Ayan, ito yung nilagay nila, tapos ito yung ilalagay naman natin. Na para, para naman talaga yan dyan. Yan, layo. Manipis to. Ito, makapal. Kaya kahit anong gawin nilang pagka ano dyan, higpit, mapuputol na yung tornilyo mo pero tumatagas pa rin. Dahil maling gasket kasi yung ginamit. Ito yung ilalagay natin. Tapos, siyempre kapag nilagay nyo to, maglalagay pa rin kayo ng uh, sealant dito, kahit konti lang. Kasi yun naman talaga yung standard pagdating sa ano. Para matestingan natin kung maglilik pa rin, kasi may issue pa, may issue pang isa to. Overheat. Pero bagong gawa lang to mga sir. Pati water pump, pinalitan na. Hanggang sa thermostat. Ay, lagay mo na yun. Para ma-check natin. Ayan, saktong-sakto yan. Yan, tapos yung lapat ng ano natin dito. Dalawa yung butas, na napaka-importante yan dahil dyan dumadaan yung oil para hindi masira yung ating uh, camshaft rocker arm. Yan, kabit mo muna. Tapos maglagay ka ng kunting beta gray dyan. Pagkabago mga sir, huwag nyo lalagyan ng beta gray lahat po yan. Dito lang sa parting may kanto. Dyan lang kayo maglalagay. Tapos punasan nyo lang to. Kasi mayroon siyang ano, uh, langis. Dahil naglilik. Yan, nilagyan na natin ng sealant. Dapat ganyan lang kakunti mga sir. Uh, dyan lang sa side na yan. Ayan, lagay mo na para mapa-start natin kung maglilik. At uh, oobserbahan din natin kasi yung kanyang ano, overheat. Okay, nasarado na natin yung ano, yung cover. At uh, lalagay natin yung ano, fuel line hose. Tapos start natin. Under na. Obserbahan na lang natin kung uh, may maglilik. Tapos check din natin yung overheat niya kasi kapapagawa lang to mga sir, dapat under warranty pa to eh. Kasi ginagawa ko mga sir, kapag once na galing sa amin at kami ang gumawa niyan at mayroon linkage siya, may problema kasi dinala nyo na may unit, block lang yung pinapagawa nyo, tapos nagkaroon siya ng leak, yan, warranty po dapat yan. Part po yan.
Kasi kinalas, kinalas natin yan at uh, nagkaroon ng leak, dapat under warranty. Sa akin, nilalagyan ko lagi ng under warranty yan. Prioritize lagi yan kapag ka may uh, problema. Ito yung sir, ayaw niya na ibalik dun sa pinagpagawa niya. Kasi may isa pa daw isang ano, problema, yung overheat. Bago na yung water pump niya mga sir. Kaya oobserbahan muna natin para malaman ko kung saan uh, nagli-leak or kung bakit ito nag, ano, nag-overheat. Yan, mapapansin nyo, umuusok. Gawa kasi ng natuluan ng langis yung kanyang, yung kanyang muffler o yung elbow. Kaya nagkakaroon siya ng usok. Pero kapag naubos na yan, mawawala na yung usok. Kaya painitin natin kasi kailangan natin malaman kung nagli-leak ba ito. Dahilan ng ano ng kanyang overheat.
Cancel ko ngayon.
Ayan mga sir ha.
May nadagdag sa
Pinainit natin ng pinainit. Kaso hindi ko siya nakikita na ano na mayroon pang nagli-leak. Kaso nga lang hindi natin makita yung paglabas nung ano nung overheat niya.
Ang ginawa ko, pinasukan ulit ako ng ano, malayo.
Siguro matagal na matagal na gamitan bago siguro lumabas. Kasi kung kuan may problema yan, dapat sa ganong pagpapainit natin, yung iba kasi sinortcut ko na para hindi mas mahaba yung video natin. Dapat lumabas na yan. Sobrang init na po yung makina niya.
Tapos, di ba, nilagyan pa tayo ng pabili, tsaka ano.
Ibalik, balik mo na to. Ayan ang mga sir, wala tayong nakikita ang uh, linkage na dito sa ibabaw o sa ilalim. Ah, wala na. Kasi kaya pa natin pinapainit yan, dapat papatak na yan doon sa pinakailalim. Hmm. Ay, nagli-leak dito sa may ano, kasi may mayroon pang tira ito no, sa pinakadulo ng ating swing arm, sir. Hmm. Kaya pumapatak-patak siya.
Eh, tara siya. Ha? Naputa. Ha? Yung? Eh, naputa. Isa lang yan nandyan. Kulang-kulang na yung mga tornilyo. Tapos dito, wala nang tornilyo dito. Kulang-kulang na rin ng ano, kinabit na. Ayan mga sol. Ali, goods na yung kanyang ano, yung kanyang uh, cover. Wala nang naglilik. Talagang sa gasket lang na mali. Baka kasi yung kanyang ginamit. So, iba yung ginamit na gasket. Pang ano, pang uh, one two five na version one or pang one fifty na version one. Sa version two na one fifty, pwede po yan. Sa one two five nga lang, hindi magkatugma pag sa version two. Pangalawang palit na pala yung mga sir. Pangatlo yung sa atin. Kumbaga, dalawang ganyan, dalawang ganito, na puro uh, ganito yung kinabit. Kaya talagang maglilik pa rin. Yung sayang. Nasa three hundred plus pa naman. Ayan, okay na. Basta ganun lang gawin yung mga sir. Huwag kayong gagamit ng ano, pang uh, version one na one fifty or di kaya one two five. Kaya gagamit. Kung version two yung motor ninyo. Na uh, one two five. Yan, tapos ito yung uh, pinalitang water pump. Nasira lang to dahil pinukpok nung nilulubog. Kaya ang nangyari doon sa pinakakuntil niya, yan, natapyasan. Kumbaga hindi yan nagsentro. Hindi yan nagsentro doon sa camshaft. Kaya ngayon, ganito yung nangyari. Tapos ito, umusad to. Dahilan ng pagkasira ng, ano, ng water pump. Kaya dapat i-top dead nyo muna yung motor ninyo kung sakaling magkakalas kayo. At uh, i-top dead nyo rin to. Mayroong guide po yan. Ito yung guide niya. Ito. Yan, itapat nyo yan to. Yan, itatapat nyo yan. Yan. Dapat tapat nyo yung kuntil na yan dito sa guide na yan. Sa timing mark. Para maisalpak nyo ng maayos nang hindi na siya pinupukpok. Okay, goods na.